Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimutan mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong araw na po ito ay susi sa panggamot. Kung kayo po ay nagpupuder po at bago po kayo manggamot po ay ito po ay napaka-importante po rin po ito na aking pagkaloob po sa inyo ay bago po kayo umpisa na po manggamot po ay usalin nyo muna ito, pinagkasusi po sa panggagamot po. Kahit anong kalakas po ng mangkukulam po, mambabarang, pag sinusian nyo po ito ay sigurado hindi sila hindi tatablab talab po sa inyo ang kanilang mga ibaba pang kon po sa inyo. Kung halimbawa po ginagamot nyo yung pasyente, hindi po siya kahit anong ibabato po sa inyo mga orasyon po, hindi sila makakapasok po yung ibabato nila, kundi malulusaw po kaagad kung nausal nyo po itong susi po ng panggamot. Napaka-importante po itong susi po sa panggamot po. Kung sa mga naniniwala po o kung sa mga hindi po wala pa po nito ay i-share ko po sa inyo para may magamit po kayo, manggagamot po. At gawin nyo na lamang po, sulat nyo po sa inyong mga libreta para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan po. Yan po, screenshot nyo lamang po, ma'am sir. Susi sa panggamot. Ang susi po, kung kukunin nyo po yung isang G sa panggamot, ito na po yung panggamot. Galgap Nanigal. Galgap Ganigal. Usalin po ng tatlong bisis po at po sa inyong dibdib bago po kayo manggamot. At hindi po kayo masusupil po ng mga masasamang espiritu, mangkukulam, mambabarang. Lahat po ng mga masasama, hindi kayo masusupil kung may susi po kayo sa panggamot po. Narito pong orasyon po. Galgap Nanigal ayudad mi BGG Jipma Bini Creator Spiritus Mentis Tuorum Visita Enti Superna Creasti Pictori al Trioni Domini Dei. Galgap Nanigal ayudad mi BGG Jipma Bini Creator Spiritus Mentis Tuorum Visita Enti Superna Creasti Pictori al Troni Domini Dei. Galgap Nanigal ayudad mi BGG G Jipma Bini Creator Spiritus Mentis Tuorum Visita Enti Superna Creasti Pictori al Troni Domini Dei. At ipo sa inyong dibdib ng tatlong bisis po ng pakros. Lamang po. Isulat nyo na po, screenshot nyo na po at May magagamit na po kayo sa oras ng kagipitan at panggagamot po. Kahit ito na kung halimbawa po ay nasa panganib po kayo, kung halimbawa po nasa gitna po kayong panganib po, usalin nyo lamang po ito at maliligtas po kayo sa lahat ng kapanganiban po. Kung nagbabiyahe rin po kayo, halimbawa po nagbabiyahe kayo na malayo, kahit ang usalin nyo lamang po ito, magdasal kayo ng isang ama namin lamang po, isang ama namin po. Tapos isunod nyo po yung itong susi po sa panggamot po, ay maliligtas na po kayo sa inyong pupuntahan at wala po kayong anumang galos po sa inyong pupuntahan po. Napaka-importante po itong mga binabahagi po sa inyo. Sa mga nagkakaunawa po, maraming salamat po sa inyo lahat.